Sinabihan ng isang Pilipino na makapal ang mukha ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. dahil sa kabila ng mga ginawa niya sa mga Duterte, ay sasabihin nito na gusto niya na ngayon makipag-ayos sa pamilya ng dating Pangulo. Narito ang sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos Jr.
So, ibigay natin sa kanila.
Mr. President, kayo po ba sa puso ninyo, gusto niyo bang makipagkasundo pa sa mga Duterte?
Oo. Ako, ayaw ko ng gulo. Gusto ko makasundo sa lahat ng tao. Mas maganda, wala na, marami na akong kaaway. Hindi ko kailangan ng kaaway. Kailangan ko kaibigan. Kagaya ng sabi ko sa'yo, pagka <laughs> hindi ko <laughs> magko-confess ako dito.
<laughs> Pwede naman po, para akong pari po nito ngayon, ano po?
Ewan ko, kahit hanggat maaari, ako, ang habol ko ay yung stability, peaceful, para magawa namin yung trabaho namin. Kaya ako, lagi nga akong bukas sa ganyan. I'm always open to any approach na, alika, magtulungan tayo. Diba? Kahit hindi tayo magkasundo sa polisiya, hindi tayo magkasundo. Gawin niyo yung trabaho, pero wag na tayong nanggugulo. Wag na natin tanggalin natin yung gulo.
Grabe, no? <laughs> Eh, parting shot nyo na lang doon po sa mga kababayan natin na siguro ay somehow nabawasan po ng pagtitiwala sa inyo para mabalik po yung tiwala nyo sa kanila. Ano po yung gusto nyo sabihin sa ating mga kababayan?
Well, asahan nila na tayo naman ay kahit nasa matataas na posisyon, asahan nila lagi kaming nakikinig. Lagi kaming nakikinig sa kanilang hinaing, sa kanilang nagiging problema at hinahanapan natin ng long-term solutions. At ngayon, talagang imamadaliin na namin yung immediate solutions na pwedeng gawin kaagad. At yun ang mararamdaman ng taong bayan mula ngayon.
Mr. President, salamat po sa inyo.
Salamat, Kanto.
Thank you po. Thank you so much po.
Thank you. Thank you.
Narito naman ang sagot ng isang lalaki sa sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos Jr.
Tapos sinasabi niya na gusto niya nga yung makipag-ayos sa mga Duterte. Ano ka ba naman, sir? Sana naman isipin mo bago mo sabihin yung mga bagay na yan, eh tignan mo yung ginawa mo sa mga Duterte. Actually, ang kapal nga ng mukha mo eh. Kung tutuusin, bakit? Isipin mo na lang, yung mga kaalyado ni Pangulong Duterte, inisa-isa mo. Unang-una, si Pastor Quiboloy. Tinulungan ka ng SMNI, tinulungan ka ni Pastor Quiboloy kasi akala namin, akala ng lahat na itutuloy mo yung mga bagay na ginawa ni Pangulong Duterte. Pangalawa, si Pangulong Duterte. Anong ginawa ni Pangulong Duterte para sa inyo, para sa pamilya Marcos? Di ba pinalibing niya yung tatay mo sa libingan ng mga bayani na kaya nyo nga pinano yan eh, pinasalamin yan eh kasi hindi nyo mapalibing eh, hinihintay nyo. Ito yung pagkakataon na yon na nailibing na, pero anong ginawa mo?
Pinadala mo si Pangulong Duterte doon sa The Hague. 'Di ba? Ganong kakakapal ang mukha. Tapos eto na naman, si VP Sara, tinarantado nyo. Nagtatrabaho ng maayos yung ale, nagtatrabaho sa DepEd. Ginagawa yung ano niya, yung trabaho niya, pero anong ginawa nyo? Ginurgor nyo na ginurgor. 'Di ba? Tapos ayun pala, ang plano nyo eh talagang sirain ang mga Duterte para sa
Binatikos naman ni Senator-elect Rodante Marcoleta ang ginawang pagpapaaresto ng BBM administrasyon kay dating Pangulong Duterte.
Ipinagkanulo ng Pilipino ang sarili nilang Pangulo na walang inisip kundi ang kapakanan ng kanyang bansa. Huhulihin mo yung tao, nagsakripisyo para gawin ito, sapagkat ang kanyang buong paniwala, ito lang ang paraan para ipagtanggol niya ang kanyang mamamayan, para proteksyonan niya ang kanyang mamamayan, para bumalik ang pagtitiwala ng lahat ng Pilipino sa gobyerno at sa kanyang pamahalaan. Ito ngayon ang iginanti. Nandun siya ngayon, nag-iisa. Lilitisin ng banyagang hukuman.
Narito naman ang sinabi ng legal expert sa ginawang pag-aresto ng gobyerno kay dating Pangulong Duterte.
Ano ang nangyari kay Presidente Duterte? Surrender ba yan or extradition?
I respect the opinion of our hardworking and brilliant Secretary of Justice. But nevertheless, I respectfully disagree. Surrender without judicial proceedings might amount to a violation of the liberty of abode that is guaranteed by Section 6 of the Bill of Rights. The liberty of abode cannot be impaired without a lawful order of the court. That's the text of the Constitution. Now, this constitutional protection is a barrier for any government action that would simply force, compel an individual to change his residence. So to compel a person, to expel a person from his country of residence without a lawful court order by excluding the judicial process might amount to a violation of the liberty of abode.
Dahil dito, hindi nakakapagtaka na nawalan na ng tiwala ang publiko sa kasalukuyang administrasyon.